Nakailang hiwa na ako ng sibuyas, bigla kong naisip na bakit di ko to i-video. Total, marami akong hihiwain at pag-i-stock ako dahil itatabi naman sa fridge para pag nagluto o medyo ilang putahe ang lulutuin ko. Wow! Ilang putahe ah. At least may ready na at save pa sa time. Alam niyo naman ang buhay dito, so kailangan natin ng save time and effort. Charot! Bigla ko naging seryoso kasi naalala ko pa ang mga scenes na napanood ko sa K-drama na Doctor Slump. Actually, nakakailang episodes pa lang ako. Yung first two episodes pa lang, nakailang iyak na ako. Maraming makaka-relate sa Doctor Slump. Iba-iba nga lang ang sitwasyon at level kung paano i-handle ang stress at pressure sa buhay. Then, na-realize ko, may mas matindi pa palang luha ang nailabas ko habang naghihiwa ako ng sibuyas. Sobrang hapdi na at napakasakit na ang nararanasan ng aking mga mata. Ano bang maipapayo nyo para sa susunod na paghiwa ko ng sibuyas, maiwasan ko man lang ang sobrang pagluha? Paki-comment naman no, at like o kaya ay baka naman gusto nyong lagyan ng puso itong video na to. Maraming salamat po.